It is well within the power of the executive na gumawa ng aksyon patungkol dito sa binanggit at inamin na mismo ni Pangulong Marcos na mga palpak na mga flood control projects. After all, he is the president. Nasaan ba yung DPWH? Di ba? Nasa executive. So kung talagang seryoso ang Pangulo na may mapanagot sa usapin ng flood control project, he can mobilize the entire instruments of the government para habulin itong mga nai-implicate na mga politiko, mga congressman o senador o kung sino man dito sa mga palpak na flood control projects. Alam mo, Miss Gretchen, maganda na yung naumpisahan ni Pangulo. In fact, natutuwa kami kasi matagal na naming sinasabi, pangalanan na kasi. At pinangalanan niya nga yung mga kumpanya, yung mga kontraktor. Ang susunod na hakbang, kumbaga kung sa assignment yan, kulang pa yung ginawa ni Pangulong Marcos. Ang dapat na gawin niya, mag-follow through. Total naman, nabanggit na yung mga kumpanya at yung mga kontraktor. Ang gawin niya, immobilize niya ngayon yung buong instrumento ng gobyerno para imbestigahan lahat ng mga sangkot dyan sa mga palpak na flood control project. Ganda na nga ng statement ng Pangulo eh. Talaga natutuwa kami dyan. Mahiya naman kayo. Dapat may mapanagot. O sige, gawin natin. May sampulan tayo, Mr. President. Sabi niya nga, di ba? Walang sasantuhin. Kahit kaibigan, wala dapat tayo santuhin. Meron po kayong kapangyarihan. Sampulan nyo na ho. Yan po ang panawagan namin sa inyo. Dapat may mapanagot dito. Alam mo, Miss Gretchen, kahit wala yung House of Representatives, if the President is really serious about it, gawin niya, mobilize niya yung iba't ibang ahensya ng gobyerno. We have the COA, we have the Ombudsman, we have the NBI, the DPWH. Anong ginagawa ng DPWH Secretary? That is why hindi ko tinatanggap, Miss Gretchen, yung sinasabi at nakakapagduda, no, na binanggit ni Secretary Bonoan mismo na hindi niya alam yung nangyayari sa mga regions. For a secretary of a national agency to say such statement, eh anong klaseng secretary ka? Di mo alam nangyayari sa mga regions.
Tara na, kamanggagawa.